Mga trops, magandang gabi. Kailangan natin hanggang Masinag to dito na sa Francho. Maris ko. Traffic oh. Eh, merong ukay-ukay dito eh. Daanan natin. Vlog natin. Tara, let's go.
Ito mga tropa na oh. Yung ukay-ukay na sinasabi natin na dadaanan natin. Ayan oh. Wow, bagong bukas yata ito mga tropa oh. Tara, let's go. Yun mga tropa, yun oh. Masinag yan. Tapos nung sa kabilang side, papuntang Cubao yan. Tapos ito naman, papuntang ano to, Gate 1. Tapos doon, may Maris doon oh. Tapos dito lang yan oh. Next Atips, second hand. Ukay-ukay. Ayan, pasukin natin mga tropa to. Bagong tuklas ni Koy, ni BimboyVlog. Ayan, mayroon sila ng sales staff mo. Baka trip nyo mga tropa mag-apply dito. Ayan oh. Daming sapatos. Tara, let's go. Yun mga tropa, may nakita tayong Jordan na ano, Chris Paul dito. Oh, ang ganda ng ilalim pa. Magkano ang presyo? 1.3. Ano, tingnan natin yung size sa loob. Medyo malaki mga tropa oh. Yan oh, US size 13. Tapos ito yung partner niya oh. Solid to. Okay pa to mga trops oh. 1.3 lang. Size 13. Jordan. Ito, meron din silang Converse dito. Goods pa yung ilalim to. Ito, tingnan natin presyo kung magkano. Yan oh, 700 na lang oh. Meron ka ng Converse na pangharabas, pang forma, kaso medyo maliit lang. Size 7.5. Ito mga tropa, tingnan natin Under Armour no. Magkano presyo? 1,000 no. Okay pa yung swilas oh. Tingnan natin size. Yun, US size 9 mga tropa oh. Under Armour, 1,000 na lang oh. Ito kay partner oh. Oh, goods na goods mga tropa yung ilalim na. Pang running shoes, pang forma. Under Armour. Ito tingnan natin Nike na to. Kung solid. Yun, okay pa yung swilas oh. Buo pa oh. O sila kaparte magkano na lang oh. 900 na lang mga tropa to, Nike oh. Okay pa yung swilas. Tingnan natin size kung anong size yun. Size 9 oh. Nike. Hanap pa tayo mga tropa mga sapatos na ano dito. Solid. Bagong tuklas ni BimboyVlog. Dito na sa Maris. Ito. Oh. Ganda ng Ultra Boost ng mga tropa oh. Goods pa ilalim oh. Malikabok lang. Tingnan natin size nito. Yun, size 9.5 oh. Magkano? 1,000. Okay pa yung swilas nito oh. Adidas. Ito, tingnan natin tong ano to. Oh, 350 na lang oh.
Wow, meron ka ng 350 na ukay-ukay shoes. Ano, class medyo maliit lang oh. Size 6. Made in Vietnam pa oh. Ayan mga tropa, dami pang pipilian oh. Daming solid pa ng mga sapatos dito oh. Ngayon natin na vlog to, katulad nito oh. Adidas. Oh, ganda itong mga ilalim. Tapos ang size nito, tingnan natin yung size. Oh, 1,000 lang oh. Ito, tingnan natin dito sa isang ano, kung anong size nito. Kaso walang size. Ito mga tropa, tingnan natin yung Balance na to. Wala lang insole oh. Okay pa yung swilas oh. Salvage mentality. New Balance. Tapos ang magkano presyo, 900 lang. Kaso lang wala lang insole mga tropa. Goods pa ilalim, solid po. New Balance, tingnan natin yung size. Yun lang, di natin makita ang size nito. So tingnan natin magkano, 1,000 oh, Nike oh. Ganda ng color vintage ito tropa oh. Ganda pa ng ilalim oh. 1,000 na lang to. Hanap pa tayo mga tropa. Dami pang solid na sapatos ito. New Balance oh, gwapo. Gwapo na ilalim po. Magkano na lang to? 900 oh. New Balance, tingnan natin yung size nito. Size 42. 8.5 siguro ito mga tropa. New Balance, ganda ng New Balance yun no. Ito po oh. Wow, ito ang Under Armour ni Stephen Curry mga tropa oh. Magkano presyo? Oh, 900 lang oh. Wow, bad trip nito oh. Stephen Curry oh. Anong size yan? Size 9. Yan oh. Ito may kapartner rin mga tropa. Ang ganda po. Solid na solid pa yung Under Armour ni Stephen Curry. Hanap pa tayo ng solid. Ito pa oh. Madungis lang oh. 900 lang mga tropa Nike na to. Ano. Malikabulok kasi malapit sa ano, highway. Size 9 oh. Hanap pa tayo. Matrip yung mga sapatos dito. Puntahan nyo na lang mga tropa. Mabilis lang hanapin to. Ito, tingnan natin yung Nike na Air Max nito mga tropa oh. Magkano ang presyo? Yun oh, presyo 1,2 lang oh. Nike Air Max, tingnan natin yung size nito. Kung anong size yun, 9.5 ang size nito mga tropa oh. Bad trip nito, oh. Naghahanap ng Air Max yan, oh. Gwapo to oh. Oh, panalaban nito mga tropa oh. Ganda pa ng ilalim. Alikabok lang. Yan, hanap pa tayo na matripan yung sapatos ito. Nike Air Max oh. Ganda ng ilalim pa oh. Magka anong presyo? Anong presyo? Anong size? Size 8. Yun oh, 1,2 pa rin mga tropa oh. Ito pa oh. Oh, 700 lang ang tropa to. Ang ganda ng ilalim pa, solid pa oh. Nike oh. Ito may kapartner nyo. Kaso hindi natin makita yung size yun. Ano? 9.5 ang size nito. Mga patay mga solid na sapatos dito. Patripan nyo lang mga sapatos dito mga tropa.
Ito, tingnan natin yung Adidas na Ultra Boost kung magkano presyo. 1,100 mga tropa. Ang ganda ng ilalim pa. Anong size nito? Size 10 oh. Tiga partner mga tropa oh. Ang ganda pa. Ang ganda ng Ultra Boost na to. Adidas. Hanap pa tayo mga tripan nyo to. Nike. Magkano presyo nito? Oh, 1,000 na lang. Ano? Ito pa oh. Adidas oh. Magkano presyo? 500 na lang ito mga tropa. Tingnan nyo no. Magkano? 500 na lang oh. Adidas wow. Ang ganda ng ilalim. Solid pa oh. Anong size? Made in Vietnam pa oh. 8.5. Ito, tingnan natin tong Nike na to. Pang babae, pwede pang lalaki to. Magkano ang presyo? 900. Tingnan natin yung size yun. Nahulog pa. Nahulog pang Nike na to. Buhay pa yata yung Nike na to. Anong size yan? 8.5. Ito yung kapartner niya oh. Goods pa rin oh. Tapos meron dito na ano, Under Armour. 1,000 lang oh, pang running shoes. Ganda ng color din nito. Ang gaan siguro. Ito, Reebok oh. Ang ganda nito mga tropa. Oh. Tingnan oh. Gamuso. Ang ganda ng ilalim. Tapos ang size nito, kasyang kasya sa akin to. Made in Vietnam pa oh. 8.5. Tapos ang size, ang magkano ang presyo? 900 lang oh. Oh, ang ganda ng ilalim. Ito, tingnan natin Adidas na ano to. Magkano ang presyo? 1,000. Oh, ang ganda ng color din nito mga tropa oh. Mas medyo maliit lang oh. Size 8 ito, Air Max oh. Oh, ganda ng ilalim, solid po. Magkano ang presyo lang oh, 700. Meron ka ng Air Max na pang ano, mga rabas, size 7. Medyo maliit lang. Ah, hanap pa tayo. Ay makita tayong matripan natin, mabili natin kung may budget tayo. Yun, magkano ang presyo yun? Yung ganda ng ilalim nito. Adidas na Ultra Boost. Tapos ang size 9, made in China. Ito, Nike mga tropa na mid cut to. Ganda ng ilalim pa. Ito yung kapartner niya oh. Tingnan natin sa loob kung anong size. Yun, tingnan natin.
Yun, 10.5 mga tropang size nito. Ito, Adidas, kaso may issue na mga Adidas na to. Tapos meron silang pila dito. Magkano ang presyo nito? 600, 600 lang to. Meron ng pila oh. Tapos medyo maliit lang. Size. Andito naman tayo sa isang rack mga tropa. Oh. May nakita tayong New Balance dito. Tingnan natin. Ang ganda nitong New Balance mga tropa. Oh. New Balance na 501. Wow, ang ganda pa ng ilalim. Solid pa. Magkano ang presyo? Oh? 900 na mga tropa. Oh. Ang ganda ng ano nito, New Balance. Kaso medyo maliit lang, 7.5. Pang bata. Ayan, hanap pa tayo na yun. Yun, nakita tayong Adidas na Superstar mga tropa. Pang babae, may kinang yung ano nito. Ang size 10, oh. Atrip yung mga tropa to, Adidas, oh. Tapos magkano lang presyo nito? Mura, mura lang, oh, 900 lang, oh. Ganda ng Adidas dito, kumikinang. Ayan, hanap pa tayo. Ito Nike. Tapos ito Nike. Daming Nike dito mga tropa, mga ukay-ukay nito. Ano ito po? Nike, oh. Magkano lang to? 950, oh. So medyo madungis na kasi malapit sa highway, alikabok. Pag nalaban nyo ito mga tropa mga sapatos dito. Grabe, parang bumili kayo ng brand new. Maganda pa. Eh mga tropa dito sa wall, no? Tingnan natin yung mga sapatos dito kung solid. May nakita tayo dito na ito, Adidas. Yun, ang ganda ng ilalim mga tropa. Solid ko, Adidas Ultra Boost to. Wow, ganda, solid ko. Anong size? Size 9, no? Tapos ang presyo, wow, 900 lang, oh. Murang-mura mga tropa. Ang ganda pa ng ilalim. Kay partner, oh. Solid pa rin. O, tingnan natin tong Nike na to. First time na nakita ang Nike na to. Walang sintas, oh. Lock. Ganda ng ilalim pa. Ganda ng ano ito, lock nito sa gilid, oh. Tapos ito partner nyo. Tingnan natin, nandito yung presyo. Anong ganda ng Nike nito, oh. Tapos ang size. Yo, size 10, oh. Tapos ang presyo, 1,2. Ano? Paibang Nike nito mga tropa. First time ko nakita na ganun ang style ng Nike ito. Tingnan natin itong, ano to, Under Armour. Magkano presyo? 980. You know? Kaso mga ano lang katropa, malikabok lang talaga yung ano, mga sapatos dito kasi malapit sa highway. Kasi medyo maliit lang to, 7.5. Kaya partner niya. Tapos ito, Air Max. Dumi lang swilas dito. Magkano presyo? 1,2. Ayan, mga sapatos dito, pinakababa nila 1,300. Tapos pinakamahal, 1,300. Ito, Nike, ang ganda ng Nike nito.
O, tingnan nyo mga tropa, tingnan natin size nito. Bakit ito? Kaso nabura yung size nito. Dito yung isang pares na nandito yung presyo. Kung magkano. Magkano yan? 900.